2 days ago, nasa Bunol ako. Nakita ko yung bagong Farm to Market Road na yari kay Congresswoman Mika Suansing. Napakaganda, malapad siya. Eh, dito nakita ko nga, 4 yung duktong doon. Ngayon, masisingko na ito. So, mas maganda, kasama ang barangay official, magtatalaga siya ng tao para bantayan yung tamang timpla, para pakinabangan sa matagal na panahon yung ipapagawang Farm to Market Road na pondo ng bayan.
Opo. Alas 8:50 ng umaga, nandito naman po kami sa Barangay Narvacan 2. Ito po yung pangalawang groundbreaking para sa araw po na ito, araw ng Miyerkules, Setyembre 24. Mayor, ito kasama naman po natin ngayon si Punong Barangay Gemma Javier. Buo ang sangguniang barangay.
Ayan na ulan.
At siyempre yung, nako, humabol po ang dalawang konsehal ng bayan. Si Konsehala Nicole Simatar Bernardino at si Konsehal Angel Santos. Ayan. At kasama na rin po natin ang mula sa Municipal Engineering Office, si Justin Hanabel Villalba. At siyempre ang contractor, ang Joyous Builders Corporation.
Sana yun, Ano natin?
Ayan. Hanabel, pakibanggit yung description ng sesementohang kalsada.
Meron. Meron tayong sombrero.
Dito po sa Narvacan 2, may dalawang profile po tayo. Yung una po, may haba po na 235.2 meters, may lapad na 5 meters at may kapal na 0.23 meters. And yung pangalawang profile naman po ay may haba na 99 meters, may lapad na 5 meters at may kapal na 0.23 meters. Sa suma total po, meron po tayong 334 meters.
Kapitana, parang napapansin ko, taon-taon, may proyekto sa inyo, si <laughs> Mayor Doc Lito Galapon. Na-observe ko po yan. <laughs> Na-cover ko po. Meron pa ba? Meron pa ba natitirang kinakailangan na sementohan pang kalsada dito po sa Barangay Narvacan 2?
Yes po, marami pa po. Dito po sa Farm to Market Road. At saka dito po sa line na to, at sa bandang Purok Uno po sa kabila.
Marami pa.
Mga ilang kilometro pa?
Siguro by next year or no 2027, mga repair na lang po na ganito ang gagawin.
Repair na lang, rehabilitation. Opo, ayan. So, Tatanungin naman po natin si Konsehala Nicole Simatar Bernardino.
Ayun,
Ayan, at umuulan na. Ayan. Konsehala, anong masasabi po ninyo dito sa mga pagawain ng lansangan?
Okay, una po sa lahat, magandang umaga po sa atin, lalo na sa ating butihing mayor, Mayor Joselito Galapon, sa ating mga barangay officials po na naririto at sa mga kasamahan po natin dito, isang magandang umaga po. Napakagandang proyekto po ng ganito na ginagawa ng ating mayor, mga local road access, para maging accessible po ang pagpunta natin sa bayan, lalo na ho ng mga nagtatrabaho po dito para mapadali po ang kanilang pamumuhay. At pati na rin po ng ating mga estudyante na pumapasok po araw-araw sa bayan. And hopefully, ito po ay maging simula para sa mas ikagaganda pa po ng Barangay Narvacan 2 at ikakaayos po. At asahan niyo po na lagi pong susuporta ang Sangguniang Bayan Office po sa lahat po ng magandang proyekto ng ating punong bayan.
Ayan. Okay. At tatanungin naman po natin si Konsehal Angel Santos. <laughs> Konse, ayan, hindi okay pa yung ano, yung ating video. <laughs> May binabanggit po si Mayor na maglalagay po siya ng 8 hanggang 10 katao para maging barangay project inspector. Ano po masasabi niyo rito?
Kung maglalagay si Mayor, mas magandang bantayan na yung barangay official saka mamamayan dito para makita natin matibay. 2 days ago, nasa Bunol ako. Nakita ko yung bagong Farm to Market Road na yari kay Congresswoman Mika Suansing. Napakaganda, malapad siya. Eh, dito nakita ko nga, 4 yung duktong doon. Ngayon, masisingko na ito. So, mas maganda, kasama ang barangay official, magtatalaga siya ng tao para bantayan yung tamang timpla, para pakinabangan sa matagal na panahon yung ipapagawang Farm to Market Road na pondo ng bayan.
Opo.
Yun lang.
Yun lang. <laughs> Okay, tatanungin naman po natin, Mayor. <laughs> Madalas kayo pumapasyal dito. Kada pasyal nyo, meron kayong pinapagawang lansangan dito. Ano po, meron pa pala mga marami pang kalsada na kinakailangan na sementuhan dito sa Narvacan Dos at mga ire-rehabilitate. Gaya po nito, durog-durog na po yung kalsada. Ano po masasabi ninyo?
Magandang umaga po mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba. Magandang umaga, Barangay Narvacan Dos. Itong project na ito, talagang na programa natin, itong pa-rehabilitate na to, na ano, para sa taong 2025.
Kaya tuloy-tuloy na mga project natin para sa mga local access road. At marami pa namang mga local access road tayo na gagawin sa iba't ibang barangay. Kaya mga kababayan natin sa iba't barangay, maghintay po kayo at darating at darating po yung proyekto para po sa inyo, para po magkaroon kayo ng magandang local access road po. At Ka Diego, dito, hindi lang ito ipapagawa natin sa Narvacan Dos. Meron pa tayong gym.
Ay, gym.
Na ipapagawa sa Narvacan Dos. Eh, gagawin din itong taon na to, Ka Diego. Alam mo, gustong-gusto ko yung gym, yung health center, kasi yung gym kasi na yan, naging parang ano yan eh, multipurpose yan. Pwedeng evacuation center, pwedeng gamitin sa kasalan, pwede sa binyagan, basketball, volleyball, pangkabataan. Mga gamit kasi yan, Ka Diego, kaya sinasabi ko nga parati sa mga barabarangay, sa mga kapitan, kung meron silang lupa na pwede tayuan ng gym o health center man, magsabi lang sila. Kasi yan kasi ang mga priority project ko na gusto kong gawin sa bawat barangay sa ating bayan. Di ba? Ano, si Kapitan naman kanina, sinabi niya, marami pa palang i-rehabilitate. Huwag ka mag-alala, Kapitana, mga konsehales sa barangay. At pagkatapos nito, malay nyo, sa isang taon, meron na namang gagawin sa Narvacan Dos o sa the following year. Kasi siyempre, yung mga barangay na hindi natin nabigyan ng project, sila naman bibigyan natin.
Ayun.
Saka natin babalikan yung barangay na nabigyan na natin project. Para sa ganun, makita ng bawat barangay na pantay-pantay ang pagtingin natin sa kanila, pantay-pantay ang pagmamahal natin sa kanila, mabigyan sila ng proyekto, bawat barangay sa ating bayan. Yan yung talagang simulain ng pinaglalaban natin na talagang tunay na pagbabago, bagong Guimba, bagong pag-asa, Ka Diego.
Okay. Baka meron pa kayong nais mensahe. Lagi-lagi, tinatanong ko sa inyo yung mensahe doon sa mga naghihintay pa <laughs> ng mga barangay para sa inyong infrastructure project.
Mga kababayan, huwag kayong mag-alala. Sa bawat barangay po, bibigyan natin ang project. Katulong po natin at katuwang natin ang Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon. Siyempre, andito naman, masipag, si Nicole Simatar Bernardino at saka si Konsehal Angel Santos, parati ating kasama sa mga ganitong klaseng groundbreaking. At tiyak ko naman na katutulungan tayo ng Sangguniang Bayan para lahat ng proyektong hilingin ng bawat barangay ay maipagkaloob natin. Ganun ang ating gagawin, Ka Diego. Mga kababayan ko, magandang umaga po muli at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Bagong pag-asa! Ay, bago.
Kami po ng Sangguniang Barangay ay nagpapasalamat po sa ating Sangguniang Bayan, lalong-lalo na po sa ating mayor, sa pagbibigay po ng proyekto po sa barangay po namin, Barangay Narvacan Dos. At siyempre po, lagi po nating tatandaan, yan po si Mayor. Mahal na mahal po tayo ng ating Mayor, Doc Lito Galapon. Maraming maraming salamat po.